Din eh. Wala ring nakalagay.
Mm-hmm.
And uh, pag hindi rin nakalagay, hindi naman din ibig sabihin i-assume mo, di ba? So,
Mm. Sir, may pahabol si Nympha. Would you call on Roque na umuwi at harapin na ang kanyang kaso dito sa bansa?
Nimfa. Asan si Nimfa? Wala. Ah, well, ako, yeah, at, at, at any point in time, no? Uh,
Si Nympha Liit.
I know, I know.
<laughs>
No, no, uh, dun, dun sa question whether uh, umuwi or hindi, uh, ako, ang, ang, ang sa akin lang, lahat ng karapatan ng akusado nandyan, meron. So, for me, better pa rin na, na, na harapin ito, itong kaso.
If he is innocent, dapat handa niyang harapin, sir, yun, di ba?
Sa akin, dapat niyang harapin.
Considering he's a lawyer.
Dapat niyang harapin. Uh, may kaso na. And I'm sure haharapin po ni uh, former uh, Secretary Roque.
Mm-hmm. Okay, no more? Okay, pahabol J B. Belated happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday!
Thank you, thank you. Ni sir, ano lang yung ah, take lang dun sa twenty pesos na rollout ng ah, presyo ng bigas?
Ah, rice.
Oh.
Hindi ba daw kawawa din ng mga magsasaka?
I haven't uh, seen or gusto ko sana makita yung ano eh, yung anong klaseng bigas yung sinasabi, no, kasi napaka daming uh, statements. Uh, I don't want to to make any statement without seeing or uh, ang sa akin talagang importante naman na ma, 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 ma-secure natin yung uh, when you talk about food security, di ba? Uh, no one would go against uh, that initiative. Now, whether yung side comments, et cetera, babalikan ko yung kaninang discussion natin. Dahil election fever, lahat, lahat, lahat may sasakay eh. Lahat, mm-hmm. lahat ididikit kung kani-kanino man, positive man or negative. And that's why at the end of the day, the electorate should be uh, uh, more uh, uh, vigilant about this. Uh, but also on our part as public servants, uh, appeal ako na huwag natin politikahin lahat. Gawin natin yung ano yung dapat nating magawa at ma-deliver para sa ating mga kababayan. Yung eleven point one eight billion pesos na sinayang ng uh, D O H, <laughs> hindi dapat maulit ito. <laughs> twenty twenty, noong pandemic, ninety-five million. Ngayon, uh, eleven point one eight billion yung uh, na-expire at nasayang lang. So, ngayon, dinidiscuss na bibili na naman ng kung ano-anong pang-dengue, which we are all agree na tama naman na bumili. Pero ano ba yung ano ba yung plano? Kailan iro-roll out yun? Pag wala na bang dengue? Uh, and this is something that we should all be discussing. Uh, I think far more important than uh, whether or not itong politika or sinong mananalo, sinong sinong uh, Sinong uh, gumagawa ng uh, kalokohan sa kampanya or fake uh, fake uh, advertisement. I think this is more important.
Okay, last question from Marlon.
In, sir, since you filed that resolution pushing for investigation dun sa pag-aaksaya ng D O H ng pondo and then yung National Immunization Program, has the department made any representation or submit uh, yung mga explanation nila regarding these issues?
Yeah, yun nga. Wala po, unfortunately. Uh, Marlon, unfortunately, wala. Uh, we have been uh, doing our best to ensure na na maiintindihan namin where they're coming from, no? Uh, tatlong resolution na, if I'm not mistaken, yung uh, final po natin. Um, yung thirteen thirty-four, yung dun sa immunization. Kasi you look at twenty fifteen to twenty twenty-four, sixty billion pesos na po yan. Nananatili pa rin mataas yung vaccine hesitancy. So yung polio, yung diphtheria, yung tigdas, uh, going in the upward uh, uh, figures, no? Um, sixty-one percent lang of the total na mga bata sa ating bansa ang nabaku- nabakunahan para sa taong twenty twenty-four alone. So ang number is one point four one million four hundred fifty-nine thousand three hundred fifty-three. Yun yung kabuuan na nabakunahan. Pero ang dapat bakunahan supposed to be is two million three hundred ninety-two thousand three hundred ninety-two na mga bata. And then, yun nga, yung binanggit natin kanina, yung uh, Resolution thirteen twenty-six, yung uh, natuklasan natin sangkaterbang uh, expired at nakatenga na healthcare products sa ilalim ng pamamahala ng uh, Department of uh, Health. Lumobo na po yan, no? eleven point eight six billion yung nag-expire. Lumobo ng eleven thousand six hundred fifty-six percent compared to twenty twenty na ninety-five million lang. Yung ninety-five million na, nagtaasa na yung kilay natin. And it, with, with that eleven point eighteen billion pesos na sinayang ng D O H, that's about one hundred thirty thousand Doktor para sa Bayan scholars, four-year course na mapag-aaral mong doktor, one hundred thirty thousand. It would have covered a hemodialysis session of at least one point seven six one million beneficiaries getting six thousand three hundred fifty pesos per session. Yun ho yung nasayang. Masakit. Masakit ho masyado. I don't know kung anong ginagawa ng ating uh, uh, departamento tungkol dito.
Sir, pahabol ko lang. Kanina na-mention ni Senator Imee Marcos na meron daw siya narinig na protest votes for this coming election dahil wala sa ating kultura na ginigipit ang isang matanda at mayroong sakit. Meron ka bang narinig na gano'n sa mga pinupuntahan mong lugar?
On, on my end, eh, protest votes means hindi boboto. Ah, boboto against.
Against.
Well, uh, natural yun, natural yun, no?
Oh.
Uh, kanya-kanya tayong biases, yung different sectors, organizations uh, of, of the society. May mga natural uh, uh, tendencies na mag-vote sila as one against doon sa hindi kapareho ng kanilang uh, pinaniniwalaan. And I think we should respect that.
Pero may narinig ka, sir, na gano'n?
Ang naririnig ko is iba't iba. Iba't iba, no? Ah, iba yung naririnig ko sa Bulacan, iba yung nasa Iloilo ko, iba yung nasa Mindanao ka, iba yung nasa Hong Kong ka, iba yung nasa mga manggagawang sektor ka, iba yung nasa mga estudyante ka. Iba-iba eh. Iba-iba yung mga ah, pinapanigan nila. And ah, I think ang importante, and I, I still uh, uh, commend si Senator Imee dun sa mga ginawa niyang ah, committee hearings, di ba? Natututo tayong lahat eh. Ako, natuto ako dun sa mga uh, hearings na pinatawag po niya, and uh, uh, I'm also interested how the Supreme Court will uh, rule dun sa mga nakafile sa Supreme Court.
Decide. Na petition.
Uh, dagdag kaalaman sa atin lahat yun, and uh, as a legislator, it's a welcome uh, development.
Okay, on that note, dahil lunchtime na, <laughs> thank you so much, Senator Joel Villanueva.
Maraming salamat po. Karangalan uling makasama.